Nauwi sa barilan ng simpleng pagsita lang sana sa isang checkpoint sa Maynila. Ito'y matapos biglang mamaril ang sakay ng motorsiklo. Si Joshua Garcia sa report.
Nabulabog ang mga tao sa mga putok ng baril na umalingawngaw sa Santa Cruz, Maynila pasado alas 9 ng gabi noong Biyernes. May nakalatag palang checkpoint doon ng mga pulis habang nagsasagawa ng operasyon ang mga tauhan ng Tactical Motorcycle Riding Unit ng Meisic Police Station. Hinarang sa checkpoint ang dalawang sakay ng motorsiklo. Pero habang pababa ng motor ang isa sa kanila, bigla na lang umano siyang bumunot ng caliber 45 at saka pinaputukan ang mga tauhan ng TMRU.
Ngayon, nung magpaputok ako ng baril, nabangon ako. Ngayon, nasunod-sunod na yung putok ng baril. Putukan nga lang putukan, nakitapa na nga kami. Nung ano kami, nakita ko yung isa, ando na, may tama na.
Patay sa putukan ng isa sa mga sospek na kinilalang si Wilfredo Marquez. Nadamay pa ang civilian bystander na si Rosemary de Podhon na tinamaan ng ligaw na bala. Sugatan naman ng ikalawang sospek na kinilalang si Bobby Alconera, pati na sina Police Corporal Raymark Lorena na tinamaan ng bala sa kanang mata at Police Corporal Raymond Ocampo na tinamaan naman sa kaliwang tenga. Na-recover sa crime scene ang dalawang baril, magazine at mga bala, dalawang sling bag na naglalaman ng mga personal na gamit at mga ID. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng MPD sa insidente at sa tunay na pagkakakilanlan ng dalawang sospek. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.